Hello guys. Maglalagay ako ngayon ng akyatan, yung trellis para sa aking pananim na ampalaya. Ito ang gagamitin ko guys, runo. Kailangan, kailangan na ng akyatan tong ampalaya ko, ampalaya ko. Meron na siyang tawag dito, yung pangakyat. Ito guys yung ampalaya natin yun, nandun.
Inch by inch, row by row, gonna make this garden grow. All it takes is a rake and a hoe and a piece of fertile ground. Inch by inch, row by row, someone bless these seeds I sow. Someone warm them from below till the rain comes tumbling down. Pulling weeds and picking stones, man is made of dreams and bones. Feel the need to grow my own, 'cause the time is close at hand. Grain for grain, sun and rain, find my way in nature's chain. Tune my body and my brain to the music of the land. Inch by inch, row by row.
Ayun guys, nabitin yung ating runo, kaya punta na naman tayo mamimili doon sa pinagbinsan ko noon guys. Ito palang runo ko ngayon guys is pang second ko na ulit na to. Unang gamit ko to, beans. Yan. Ito yung tapos na natin guys. Yan. Medyo nakalahati na yung isang plat. Baling paglalagay pala nitong runo guys, para siyang buhok lang na sinisintas. Parang buhok lang ng babae na mahaba.
Pulling weeds and picking stones, man is made of dreams and bones. Feel the need to grow my own, 'cause the time is close at hand. Grain for grain, sun and rain, find my way in.
The next day.
Ito nang kinalabasan ng trellis natin para sa ating ampalaya. Pakita ko sa inyo guys. Simple lang tong paglalagay ng runo guys. Ang karamihan na gumagamit nito is sa bundok. Ang balak ko dito noon ay yung tansi guys. Bumili na ako ng tansi sa Shopee. Nag-order na ako. Tapos naisip ko tong runo guys. Sayang pa na, sayang naman kung hindi pa magagamit para hindi lang siya nabibilad sa araw. Nakatambay lang siya noon guys. Kaya ito muna ang ginamit ko. Sa susunod na lang yung tansi. Tapos yung mga kawayan. Andito pa yun guys, oh, yung tansi na gagamitin ko sana. Pero biglang nag-ibang isip ko. Yan guys yung tansi natin. Nakakalat, nakakalat pa dito sa bukid. Bali itong ampalaya natin guys, inabonuhan ko na to. Ang pamamaraan ng pag-abono ko dito sa ating ampalaya is nagbutas na lang ako sa, sa tabi ng ampalaya guys. Tapos nilagyan ko na lang siya ng triple fourteen at urea forty-six zero zero. Dahil ang kagandahan ni urea guys ay meron siyang forty-six percent na nitrogen para sa kalusugan ng dahon at yung ikakaganda niya guys. Kaya ito yung resulta ng ating nabonuhan guys. Si triple fourteen naman, meron din siyang fourteen percent na nitrogen para din siya sa kagandahan at kalusugan ng dahon. At meron din siyang phosphorus guys na fourteen percent na para din sa siya sa ugat. Tapos meron din siyang fourteen percent na potassium guys para sa pagbibigay ng bulaklak, sa pamumulaklak at formasyon ng bunga. Ito guys ang ating ampalaya. Ito yung resulta ng ating inabonuhan guys. Bale ang dami pala ng abono na nilagay ko is nasa five grams na urea at five grams na triple fourteen. Kasi ginulpi-gulpi ko na guys para merong baon na.
Hanggang sa pag-akyat na dito guys, kung sa lumaki na. Pero abonuhan ko ulit dito guys, pagkata mga one month guys, abonuhan ko ulit to. Dahil nga hindi pa tunaw yung abono natin guys, meron pa yung mga nakalabas na hindi ko na natakpan ng, ng lupa. Meron pa dito sa tabi guys. Yun yung abono niya. And guys, ganito siya kalayo sa kalayo sa abono sa tapos sa puno ng ampalaya. Nasa isang dangkal guys ang ang pagitan. Sa susunod na pamamaraan ko ng abono guys, is itutunaw ko na siya sa tubig. Update ko kayo guys sa pag-abono ko sa susunod. Yan guys. Dito na nagtatapos ulit ang aking video. Sa mga di pa po nag-subscribe sa aming channel, mag-subscribe na kayo and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. Yun lamang po.